Idol, gandang hapon ka idol. Yan, hindi naman tayo nakakapa-upload ngayon ng video ay. Kaya ano, hindi wala tayong mapakita. Kasi busy talaga. Saka pakita ko lang yung tractor na ginawa namin. Ayun. Yun. Yan, papakita ko sa inyo. Wala tayong ma-upload na gawa. Kaya ito, papakita ko lang yung ginawa namin. Busy talaga. Pupunta na natin. Yan na yung hand tractor natin. Yan yung hand tractor. Yun. Yan. Yan yung ginawa natin. Kulay iba yung kulay niya. Lalagay pa itong tapalodo niya. Yan. Lalagay pa yun dito. Bali yan naka-idol, nilagay na natin yan. Diyan na nakalagay. Yan yung gawa natin hand tractor. Ngayon. Yan. Yan ang papakita ko sa inyo kasi hindi namin napapabibidyoan. Yan. Ito rin ito. Yan din to. Tapalodong isa to. Palagay din dyan. Yan. Madilim. Yan. Naka-idol yung hand tractor natin. Yan yung gulong niya sa baba. Saka yung suyod niya. Yan yung suyod. Yan. Yan ko lang yung papakita ko sa inyo kasi walang ano. Bali yan. Yan. Lalagyan natin. Ay, tataas ko. Yan, tinaas natin to. Ilalagay natin itong tapalodo. Lagay yan dyan, tapalodo na yan. Yan yung one set natin na in-order sa atin. Yan. Yan. Yung hand tractor natin. Yan ka-idol. Yan. One seat. Hand tractor one seat. Yan. Ito, hand tractor one seat. Yan. Yun yung papakita ko sa inyo kasi wala kaming mapakitang video. Busy kasi. Yan, yan na-update ko sa inyo. Yan. Yan yung ano niya. Madilim eh. Yan. Yan. Yan yung hulihan niya. Yan yung tusir niya. Sa langan ng suyod. Yan. Ihip. Yan, yan ka-idol. Sana nasayahan kayo sa aking vlog. Ngayon lang nakapost na naman kasi busy talaga. Yan. Yan ka-idol. Salamat.